Ano na natin ngayon dito mga idol sa ating settings na ginawa, ano, ayan, sa ating isang channel lang. So i-off lang to natin. Hey, hello sound check, hello. So ayan mga idol, ano, So ito pala mga idol ang ginawa nating effects, no, na kung saan yung V8 sound card ginawa nating effects sa ating microphone. So yan ang ating mixer, ano, 7 channel yan. Ito ngayon ang idadagdag natin, ano, lagyan natin siya ng equalizer. Yung nanggagaling dun sa auxiliary natin, isesend sa ating V8, pandadaanin natin sa ating equalizer bago ibalik sa ating mixer. So ito mga idol, mas okay rin ano na may equalizer tayo kasi ayan, ma-adjust natin yung ating bass, ano, para kung gusto natin na patabain pa yung boses natin sa ating microphone, dito tayo mag-adjust. So ayan ang ginawa kong settings dito sa ating equalizer. So isang channel lang ginamit natin dito mga idol. Yung isang channel hindi po natin ginamit yan, isang line lang naman ang ginamit natin. So ito mga idol, pakita natin kung ano ang connection o baka magustuhan nyo, pwede nyo rin gayahin ito. So ito ang ating isi-set up ngayon. So ngayon mga idol, dito tayo ngayon sa loob, ano, dahil umuulan dito sa amin ngayon, hindi tayo makapag-vlog dun sa labas. So dun sa mga viewers natin na mayroong 4 channel, no, 4 channel na mixer, kasi pinapakita doon natin dito ay 7 channel. So ito lang mga idol, ililis na lang natin yung 3 channel ng ating mixer para masundan nyo na rin. So itong gagawin natin connection sa bago nating setup ngayon mga idol. So ang gagawin natin dito ulit mga idol, ayan, ang ating auxiliary. So nag-out tayo dito ng 6.35, ano, ayan ulit. So dito naman natin siya input sa ating mic input, ano, ng ating V8. So itong ating mic input, ano, ginamitan ko siya ng adapter 3.5, ano, na BBPL. So ayan yung ating connection papunta dito sa ating mixer. So ngayon mga idol, ang pinaka-output naman dito, yung monitor tayo magko-connect, ano. Yung monitor output ang gagamitin natin, monitor or headset, ano. So gagamit din tayo dyan ng 3.5. So dito lang natin siya i-input sa ating monitor, ayan. So naka-out na tayo dyan sa kanyang 3.5. So ang dulo naman ng ating gagamitin na ganito mga idol na 6.35, ano, i-input natin ito sa ating equalizer na gagamitin. So isang channel lang gagamitin natin dito, itong channel 2. Ayan. I-input lang to natin sa ating equalizer para dumaan sa ating equalizer. So ayan. So pagkatapos dyan, mag-output tayo dito. So katulad nito, no, mayroon tayong output na ginamit dito. So ganun lang din, no, 6.35 lang din na PL o TS ang gagamitin natin. So dito natin siya i-output kung saan yung input ng ating source, no. Ayan. So sa channel 2, output din tayo sa channel 2. So ang pinakadulo naman ito mga idol na output, no, ng ating equalizer, 6.35 din, dahil ang ito ang available na input naman natin ng ating mixer. Kaya gumagamit tayo ng mga 6.35 depende sa ating mga mapag-inputan o mapag-outputan, ano. Katulad nito XLR, pwede naman tayo mag-XLR dyan. So dahil ang available kong jack dito ay PL jack, ano. So ito, i-input natin ito sa channel 5. Siya input sa ating return, ano, dito sa channel 5, ayan. O line input lang tayo. So doon naman sa mga viewers natin, ano, na sinasabi nila na 7 channel kasi ang pinapakita natin. So kanila daw per channel, ano. So ang gagawin natin, tanggalin natin tong 1, 2, 3, no. Bali itong 1, 2, 3 wala. So channel 1, channel 2, 3 and 4, saka pinaka main. So kung halimbawa yung channel 1 nyo, dito tayo naka mic input. Sa channel 2, ang return ng ating galing sa equalizer natin or sa V8 natin, ano. So ang pinaka feeder nito, itong volume. Ayan. So wag tayo dito mag-volume kasi ito source natin ng music yan eh. Ayan, source ng music niyan. Kaya kahit mag-volume tayo dito, pag nakababa to, kahit anong ano natin sa ating mic, hindi tutunog siya, no? Dahil walang volume yung ating return. Ayan. Saan naka-mic input tayo, ito, katulad nito, auxiliary ang ibo-volume natin. Ayan. So kung saan yung balik naman, mula dun sa ating V8 o equalizer, katulad niyan, kung 4 channel man to, itong linya na to, itong i-volume natin para bumalik ito. Pag binolume na natin, ito na yung magsisend sa ating output. Ayan.
So ito mga idol, no, binaba ko muna ulit para masundan natin. So kung halimbawa itong ating 4 channel na mixer, ano, o mic input natin dito sa isang channel. Ayan. So itong auxiliary ibaba muna natin. So ito ang ating return, ano, mula dun sa ating equalizer or V8 man, ano, kung hindi tayo gumagamit ng equalizer. Naka-auxiliary naman dito sa ating main volume. So iangat natin yan. Ayan, katulad niyan. Itong pinaka main volume, iangat din natin, ano, ayan. So para magkaroon tayo ng volume dito mamaya. So ang pinaka return ito, ayan, hiliran niya, no. Ito ang ating iangat din dyan. Ayan. So ayan, nakaangat na tayo, ano. Mag-check tayo ngayon ng ating microphone. Ito ang ating microphone na gagamitin, ano. Ayan. So check, hello. So iangat natin tong ating auxiliary. Iangat natin. Hey, hey, sound check. Hey, hello, hey, sound check, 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 hello. So ibaba natin to mga idol, ano, yung feeder natin. Ayan, ibaba natin to. Ayan. So walang pumapasok, ano, pero may pumapasok dito sa ating V8. Hindi pumapasok sa ating mixer dahil nakababa itong feeder niya na dapat i-send niya dun sa main output natin papunta sa ating amplifier. Ayan, inangat natin ulit. Ayan. So ayan, binaba natin ulit. So kahit mag-volume tayo dito, ayan, no, wala siyang papasok. Pero kung may source tayo ng music na nakakonect dito o naka-bluetooth man tayo, yung music ang papasok dahil ito ang feeder na binolume natin. So ito, ang auxiliary ng return, wala dapat tayong iangat dyan.
Ang iangat lang natin dito, ang volume lang ng ating auxiliary kung saan yung mga mic input natin. Ayan, dito tayo mag-volume sa ating auxiliary. So ito mga idol, iangat natin ulit. Hello. Hello, sound check. Hello. Hey, sound check. Ayan. So ayan mga idol, ano? Pag main auxiliary naman, ayan, wala na rin tayo volume, ano? So kaya kailangan, importante itong mga volume natin. Main output ng auxiliary, mic input ng auxiliary, at saka yung pinaka feeder ng return galing sa ating V8 or equalizer. So ito mga idol ang ginamit natin na equalizer, ano? Ayan. Isang channel lang ginamit natin dyan. So naka-bypass po yan. So ipapakita natin ngayon na hindi natin siya i-bypass, ano? I-off lang to natin. Hey, hello, sound check. Hello. So ayan mga idol, ano? Tumaba yung boses. Ang ganda ng echo niya. So nagkaroon siya ng bass dahil sa ating settings dito. Ayan. Ito, ano? Ayan. So nasa inyo na po yan kung ano ang tuning na gagawin natin sa ating equalizer. So isang channel naman ginamit natin dito dahil sa microphone lang naman natin ginamit itong ating equalizer. So ito, magagamit naman natin ito lalo pag ginamit naman natin sa ating main out ng ating mixer, no? Kasama na yung ating microphone, kasama na rin yung ating sound. Pag dito natin pinadaan, ayan, sa kulay blue na yan, ano, na main output natin. So ito kasi, ginawa ko lang ito mga idol, lalong-lalo na dun sa mga marami gumagamit ng microphone, no? Katulad sa mga charts na nag-PPM sa atin. So shout out sa inyo mga idol na hindi daw nila mapaayos o mapaganda yung kanilang mic, lalo sa mga singer nila, no? So ito mga idol, malaking bagay ito, itong ginawa natin. So tatlong video lang ginawa natin dito, masusundan nyo na po yan idol kung ano ang gagawin natin, kung anong mga connection natin. So bakit tayo gumagamit ng 3.5 at saka 6.5, ano? So dahil ang ating mga input katulad nito, ano, line 6.35 yan. Ito naman yung ating mga output dito sa ating V8, 3.5. So kailangan alamin muna natin bago tayo mag-order ng mga cord, no? Para hindi masayang yung ating bibilhin. So katulad nito, no, RCA, RCA jack, tapos 6.5, no, na PL, TS. So ang gagawin 6.35 to RCA jack kasi ito ang available ng ating amplifier. So ganun lang din sa ating equalizer, 6.35 tapos 6.35 din doon sa ating input, no, na ibabalik natin sa ating mixer. So ito mga idol, try natin na lagyan ng music itong ating ginawang setup. So ito mga idol, ano, try natin kantahan. Ayan.
Kung ako'y magmamahal, walang ibang mamahalin.